Hello mga mi! Kamusta ang lahat? So especially sa mga nandito sa Hong Kong, kung bago ka lang dito sa aking channel, please do consider subscribing and comment down below para naman makilala ko kayo guys. Dahil kahit paano nag-update pa rin ako dito sa YouTube channel ko. Dahil mahal na mahal ko to, hindi ko to pwedeng iwanan. <laughs> Anyhow, may mga nagtatanong sa akin about nga doon sa paano nga ba daw talaga makuha ang loob ng mga amo. Well, sa akin guys, ano, hindi ko talaga masabi sa inyo na kung ano-ano man ang na kailangan nyong gawin na specific dahil pagdating nyo kasi dito, magdidepende yan kung anong klaseng amo meron kayo. Magiging amo nyo dito, eh napaka-stricto. Napakahirapan talaga sa pagkuha ng loob ng mga yan. Pero kung yung mga amo nyo naman eh medyo mild lang, so okay lang. Carry bills nyo pakisamahan yan. So magdidepende talaga yan kung anong klaseng amo ang madadatnan nyo dito pagdating nyo sa Hong Kong. Hindi ko talaga masabi na ganito, ganyan. But the best thing talaga na you can do is follow the rules. Kung ano yung mga do's and don'ts nila guys, yung gawin nyo yung mga do's na pinapagawa nila sa iyo, yung mga don'ts, huwag nyo nang gawin talaga. Yun. Sumunod na lang kayo kung ano yung mga sasabihin ng mga amo niyo. And isa pa, kung pagdating sa mga ugali guys, ano, lahat naman tayo may ugali. Yung mga amo ko, nung una ko talagang dating dito, alam ko na may pagkamaselan sila. So, inobserbahan ko. Doon ako talaga nag-observe sa kung paano sila mag-treat sa akin, kung paano sila mag-utos sa akin. So, doon ko talaga inobserbahan kung paano ko sila pakisamahan dahil magdidepende yan guys sa karakter ng mga amo natin. Ano, wag tayo basta-basta magsabi na, ay, mga amo ko ay ganito naman kaya ganito ganyan. So, no. Ako talaga inobserbahan ko yung mga amo ko. So, magdidepende yan guys. Since mga amo ko ay medyo maselan sila nung una, so talagang inigihan ko yung trabaho ko dahil yung iba kong kakilala, hindi talaga daw maselan yung mga amo nila. Talagang kung ano lang gagawin nila, walang pakialam yung amo nila, which is okay, no? Pero hindi naman talaga lahat swerte sa amo. So kung ano yung mga madadatnan talaga natin dito guys, yun yung pag-adjustan natin. Especially kung yung mga amo ninyo eh napaka-strict pagdating sa kalinisan or strict pagdating sa pagkain or stricto pagdating sa mga sa klase ng paggagawa nyo sa gawaing bahay, ganoon. So magdidepende yun kung paano kayo mag-a-adjust sa mga amo ninyo. Ako naman, siguro the best thing na nagawa ko na nagustuhan nila is yung talagang pinapakita ko sa kanila na yung pag-aalaga ko sa bata talaga, todo bigay ako. Yun na lang talaga magagawa ko guys, especially sa bata na nag-iisa lang yung anak nila. Yun, siguro nakuha ko yung loob nila dahil alam mo yung kahit nawala sila dito, talagang pinapakita ko sa kanila na all the way ako kung mag-alaga doon sa bata. Lalo kapag wala sila, pinapakita ko talaga na kung ano yung dapat kong i-provide sa bata, especially sa pagtuturo, yun sa paglalaro. Hindi ko talaga binabakante ang oras ko sa bata kapag kayong magkabilang dalawa. Lahat ng oras ko nasa bata kasi priority ng mga amo ko talaga ang safety. So pag nandiyan na sila, At wala na akong masyadong gagawin sa bata, edi doon na ako mag-i-start na maglilinis. But mostly naman dito, mga amo ko wala sa bahay and yung alaga ko naman nasa school lagi. Pero pag nandito yung alaga ko, talagang hands-on din naman ako pag sinabi nila na alagaan ko yung bata. But most of the time, yung mga amo ko naman, pag may ginagawa ako, sila ang nag-handle sa alaga ko. Kaya siguro, kung pagdating naman sa pagkuha ng loob ng mga amo, okay lang ako ng okay, mami. Hindi ako talaga nakikipag-argue sa kanila kapag kayong may mali ako. Pag may nakikita sila na mali ko, talagang nagsusorry lang ako. Pero not all the time na nagsusorry ako, guys, kasi nakaka-immune din yung sorry ng sorry. May trauma ako sa sorry. Kaya pag nakagawa ako ng hindi maganda, tapos nafe-feel ko na hindi maganda yung pakiramdam ng amo ko. Alam mo yung parang nabubugnot na siya or naiinis na siguro siya. Hindi talaga na ako sumasagot. Talagang nag-okay na lang ako. Ay, sabi ko, ah, okay, okay, okay. Ganun na lang ako, guys. Hindi talaga ako yung nakikipag-argue na kung ano-ano pa. Kasi at the end of the day, amo yan sila. Sila pa rin ang mananaig, guys. Unless na lang, meron namang way ng pagpapaliwanag sa amo, no? Para makuha natin yung loob nila. In a diplomatic way. Pero hindi kasi lahat ng amo ay makakaintindi. Kaya ang ginagawa ko, pag kaya ko pa talaga as much as possible, tumatahimik na lang ako and hinahayaan ko lang siya magsalita dyan. Maya-maya wala na rin yan. Kaya doon ko siguro nakuha yung loob ng mga amo ko. So nung nag 1 year nga ako, <laughs> March 1, nag 1 year ako, then last, kagabi ata yun, last day, kinongratulations nila ako. Charing iring, nag-congrats sila sa akin kasi nga daw naka 1 year na daw ako. Char! <laughs> Parang ang bilis ng panahon, guys. Naka 1 year na ako dito nung March 1. And next month, magbabakasyon na ako. <laughs> Wala, ang bilis ng panahon. Wala pa rin ipon. <laughs> Anyhow, talaga pinangarap ko naman tong Hong Kong. Kaso nga lang, etong taon na to parang hindi ko alam anong nagawa ko sa pagiging isang taon ko dito. Parang puro utang na lang yata. But anyhow, yun lang guys, nabanggit ko lang. So sa mga gustong mag Hong Kong dyan at gusto nyo makuha agad ang loob ng mga amo ninyo, well, galingan nyo sa pakikitungo. Huwag kayong, kumbaga, rekla-reklamo sa trabaho. Ganon. May mga time naman talaga na nabubugnot tayo, pero wag natin ipapahalata sa mga amo. Lalo pat may mga CCTV dito, may mga camera dito. Nakikita nila tayo, yung mga facial expression natin, yung mga nakikita nila yung mga kilos natin. Maya-maya dahil bawat sulok dito, mostly sa mga bahay may camera. Di ba? So wala kang kawala. Kailangan pag naiinis ka, punta ka ng CR, tapos doon ka magmura sa sarili mo, ganyan, ganyan. So ganun lang guys, tiis-tiis. Yan. So kailangan natin pairalin dito ang ating mga kaplastikan, charing iring. Yun lang. So <laughs> wala akong masyadong masabi sa inyo about sa kung paano kuhanin ang loob ni amo dahil alam niyo kung bakit magkakaiba tayo ng magiging amo dito na madadatnan. So kailangan mag-a-adjust kayo. Dapat i-prepare niyo yung mga damdamin ninyo sa mga pwede niyo madatnan dito, okay? So that's all guys. Thank you so much for watching my update.